Ayan mga Kuls Idol, at uh, nandito na naman ako sa garden sa Parlan at uh, ako na may magdidilig sa mga halamang sitaw gaya ng mga gulay na sitaw at talong at okrahan niya. What's up? Ayan. Sitaw at papaya. Ayan. Ayan, mga Kuls Idol, oh, ang aming mga sitaw dito sa Parlan. Ganun lang mga Kuls Idol, tayo ay magsisipag para sa ganun ay tuloy-tuloy ang mga blessing na pumapasok. Thank you God. At uh, ako na ay nagpapasalamat sa mga ano nyo, mga support. Uh, ganyan lang mga Kuls Idol aming mga ginagawa. Uh, dilig-dilig. May, may ayusin naman kami doon. Uh, kailangan basang-basa mga Kuls Idol, sobrang init ngayon ang panahon na to. Um, kailangan na basang-basa ang mga halamang gulay gaya ng mga lemongrass. Um, kailangan natin siyang alagaan araw-araw para sa tano, sa ano ay bubunga agad. Ganyan lang mga Kuls Idol, napakaraming mga gulay. Sawa ka sa gulay dito sa aming uh, paarlan. Buhay na yung mga ano, mga pitsay.
Thank you Lord sa mga biyaya na naman. At uh, maraming salamat. Yan yung mga ano namin, uh, halamang um, panghalo sa mga uh, pagkain. Yan, may pangalan yan mga kulsa idol. Yan. Ating diligan. Mga sitaw. Ang sitaw kasi mga kulsa idol, kailangan basang-basa siya para siya yung tuloy ang kanyang paglaki. Yan.